Brother Eli. Ako po ay isang ka Romano Katoliko. Ako ay, ang tanong ko lang po, paano matatagpuan sa Bible ang pagpapatotoo sa relihiyon na ang dating daan? At paano nabuo ang relihiyon na ito? Yan lang po.
Mo kapatid na Sara, no? Yung tanong mo na pagpapatotoo sa Bible, sa relihiyon na ang dating daan, o sa Church of God siguro, ibig mong sabihin, ano? Ang Biblia nagpapatotoo sa nakasulat. Hmm? Ang patotoo ng Biblia, yung nakasulat. Di ba, ang testimony, no? Bawa, may testigo, nagpapatotoo, yung kanyang sinasabi, sinusulat yun eh. Tapos saka pinipirmahan. Yun ang tinatawag na sworn statement o pagpapatotoo. Ang mga apostol na nakarinig kay Kristo, sila'y nagpapatotoo. Sabi ni Juan, akong si Juan uh, na nakarinig ng bagay na ito, nagpapatotoo ay ka ako. Hmm? Basahin natin yung unang Juan one tres four.
Yaong aming nakita at narinig ay siya rin naming ibinabalita sa inyo, upang kayo naman ay magkaroon ng pakikisama sa amin. Oo, at tayo ay may pakikisama sa Ama at sa kanyang anak na si Hesukristo. At ang mga bagay na ito ay aming isinusulat upang ang ating kagalakan ay malubos.
Yung nakita nila, yung narinig nila, yun ang kanilang pinatototohanan, ano? Eh, isinulat ika namin ito. Basahin natin, kapatid na Daniel, yung uno uno.
Yaong buhat sa pasimula, yaong aming narinig, yaong nakita ng aming mga mata, yaong aming namasdan at nahipo ng aming mga kamay tungkol sa salita ng buhay. At ang buhay ay nahayag at aming nakita at pinatotohanan, at sa inyo'y aming ibinabalita ang buhay, ang buhay na walang hanggan na kasama ng Ama at sa atin ay nahayag.
Sa singko,
At ito ang pasabing aming narinig sa Kanya at sa inyo'y aming ibinabalita, na ang Diyos ay ilaw at sa Kanya'y walang anumang kadiliman.
yung mga narinig nilang pasabi ng Panginoong Kristo, yung aral na nakita nila sa Panginoong Kristo, yung mga uh, itinuro sa kanila, isinusulat nila yon para mapatotohanan nila. twenty-one twenty-four ng Juan.
Ito ang alagad na nagpapatotoo sa mga bagay na ito at sumulat ng mga bagay na ito, at nalalaman namin na ang kanyang patotoo ay totoo.
Ayon, ang pagpapatotoo nila, yung pagsulat nila. At alam namin, sabi ni San Juan, na ang kanyang patotoo ay totoo. Kaya nga nila sinulat, totoo yun eh. Wala silang isinulat na kasinungalingan. Ngayon, eh ano ba yung iglesyang pinagsama-samahan ng mga apostol na isinulat nila para eh, maging patotoo nila? Ano ba yung iglesyang sinulat nila? Basahin natin ang unang Korinto one one hanggang two.
Si Pablo na tinawag na maging apostol ni Hesukristo sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos at si Sostenes na ating kapatid sa Iglesia ng Diyos na nasa Korinto.
Ayon, sa iglesia ng Diyos, doon sila nagsama-sama. Ang patotoo ng mga apostol, yung iglesia ng Diyos, yun ang kanilang isinulat eh. Basahin natin ang ikalawang Korinto one one, kapatid na Daniel.
Si Pablo na apostol ni Kristo Jesus sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos at si Timoteo na ating kapatid sa Iglesia ng Diyos na nasa Korinto.
Ngayon, iglesia ng Diyos, yun ang sinulat nila eh. Ang sinulat nila, iglesia ng Diyos. Yun nga yung pinapangaral ko eh sa Biblia. Hindi ako nagtayo ng sarili ko, kundi yung ah, nasa Biblia, yun ang pinapangaral ko. Yun ang iglesia ng Diyos. Lahat ng Biblia mo basahin, nandun yan. Basahin natin sa English, kapatid na Daniel.
Paul, an apostle of Jesus Christ by the will of God, and Timothy, our brother, unto the church of God which is at
Church of God which is at Corinth. Church of God, iglesia ng Diyos. Basahin natin sa Kastila, kapatid na Daniel.
Pablo, apostol de Cristo Jesús por la voluntad de Dios, y el hermano Timoteo, a la iglesia de Dios que está en Corinto.
Iglesia de Dios. Basahin natin sa Waray. Pablo, nga apostol ni Kristo Jesus tungod sa kaburuton han Dios, ngan hi Timoteo nga aton bugto ngadto ha singbahan han Dios nga aadto ha Korinto. Oh, singbahan han Dios, Iglesia ng Diyos na nasa Korinto. Ah, basahin natin sa Chinese yan. Nakita mo, iglesia pa rin ng Diyos.
奉神旨意做基督耶稣使徒的保罗和兄弟提摩太，写信给在哥林多神的教会。
Hmm. Shen de Xiao Hui.
Oh, Shinda Xiao Hui, Iglesia ng Diyos. Basahin natin sa Japanese.
神の御心によるキリストイエスの使徒パウロおよび兄弟テモテから、コリントにある神の教会。
Kami no Kyokai. Korinto, Kami no Kyokai. Iglesia ng Diyos na nasa Korinto. Kaya kahit saan mo Biblia basahin yan eh. Iglesia ng Diyos yan, kapatid eh. Yun ang patutuo namin. Nasa Biblia yung iglesia ang aming pinangangaral at sinasampalatayanan. Sa tanong mo, kapatid na Sara, ano ang nagpapatotoo sa relihiyon na Iglesia ng Diyos o yung ang dating daan? Yung na aming sinasampalatayanan nasa Biblia. Yung nasa Biblia, yun ang nagpapatotoo kasi yun ang sinulat ng mga apostol eh. Yun ang dokumento eh. O eh, ikaw ba? Halimbawa, meron kang lupa. Ano ba nagpapatotoong lupa mo yon? Eh, yung titulo, yung dokumento. Sa ibang iglesia, ang dokumento nila peke, wala sa Biblia. Sana naintindihan mo.
Marami pong salamat.